Magtutulungan ang Maritime Industry Authority at Philippine Coast Guard para matiyak ang seguridad sa mga pantalan ngayong Semana Santa. Titiyakin din na sumusunod sa mga kinakailangang requirement ang mga sasakyang pandagat na babiyahe ngayong Holy Week. Si Rod Lagusad sa detalye.
Inaasahan na ang pagdami ng mga pasahero sa mga pantalan ngayong Holy Week, kaya nakahanda na ang mga tauhan ng Maritime Industry Authority na umalalay. Katuwang ng Marina ang Philippine Coast Guard at Philippine Ports Authority sa Oplan Semana Santa.
So sa part ng Marina, nagdi-deploy tayo ng mga Marina personnel din sa port para siguraduhin at tumulong sa pagpapatupad ng mga rules and regulations. And kung meron ding mga problema na na-encounter yung mga pasahero, meron tayong tinatawag na malasakit desk na pwede pong lapitan ng ating mga biyahero at uh, humingi ng tulong.
Samantala, nais din palakasin ng Marina ang koordinasyon nito sa P C G. Ito ay para paigtingin pa ang pagpapatupad ng mga regulasyon.
So magkakaroon po kami ng uh, dialogue at uh, tuloy-tuloy ang pag-uusap with the Coast Guard and Marina, hindi lang po dito sa headquarters at central office, but uh, sa ating mga regional offices at saka yung mga counterpart uh, Coast Guard.
Anya, mahalaga na nasusunod ng mga sasakyang pandagat ang mga kinakailangang requirement.
Kami po yung nagbibigay, nag-i-inspeksyon ng mga barko. Ito kadalasan uh, taon-taon, no? So, ini-inspeksyon, uh, tinitingnan lahat from uh, yung, yung mismong kasko o yung hull, yung machinery, yung equipment, lahat ng communication, mga alarms and all.
Nasa ilalim din ng Marina ang pagtitiyak na bawat crew ay may kaukulang papel. Ibig sabihin, dumaan ang mga crew sa mga kinakailangang pagsasanay. Biyernes pa naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard. sixty percent ng mga tauhan nila ay nakadeploy na sa mga seaport. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.